Kaya pala, mga katukad, eh, malakas ang kutob ko na parang may gulo dito sa kalsada. Kaya pala, meron pala ritong hulihan sa may kanto ng ano, ng Caliraya Agno. Ay, hindi. Sa may ano, sa may Caliraya ARANETA. <laughs> So, ayun. Dito tayo. Mabuti nga kanina, mga katukad, oh. Mabuti kanina, pagdaan namin kanina, eh, merong ano, merong nagsabi sa amin na ano, na may mga enforcer sa kanto. Kaya agad kaming ano, agad kaming pumunta sa ano, pumunta sa may kanto. Tapos ang ginawa namin, mga katukad, nagsuot kami ng ano, nagsuot kami ng helmet. So yun nga, tama pala yung aming hinala na meron pala na hulihan dito. So yun, operation nila ngayon, mga katukad. Kaya nga, tama lang na ano, yung kanilang mga ginagawa para kumbaga sa batas, eh, masunod yung mga dapat masunod. Kasi marami kasi na mga ano, marami kasi, mga katukad, na mga kolorum sa lugar na to, dito sa may Tatalon Hunters. So, <laughs> yun, natawa ako, mga katukad, ano, bakit ako natawa? Kasi nga, <clears throat> yung isang, tawag dito, yung isang motor, eh, na ano, isang motor, tapos eh biglang bumalik <laughs> kasi nga nakakita yung mga ano, mga enforcer dito na mga nanghuhuli. So ayan guys, nasa kahabaan guys ng ano, ng Skyway. Ayan. Nasa kahabaan ng Skyway dito sa may G. ARANETA. Ayan. Kaya pala nung <laughs> balik na naman yung isa. Balik nung isa. <laughs> Kasi na ano, madalas kasi dito nagka-counterflow magmula dito sa may iskinitang to at lalabas dito. Nagkakaroon ng counterflow dito. Kaya kumbaga nasanay na. Ay ngayon, eh, mayroong mga operation dito na nanghuhuli ngayon. So ayan, mga katukad, oh.
Kaya lahat ng ano, lahat ng mga commuter, ano, lahat ng mga gumagamit ng mga tricycle motor, kailangan sumunod tayo sa batas para hindi tayo abala sa ating pagbabiyahe. So, ayan. Magkabilaan pa naman, mga katukad, yung ano, yung mga enforcer sa lugar na yon. Kaya wala talagang ano, wala talagang ilag doon sa ano, kung mag-counterflow ka, kung mapapadaan ka dito sa may ano, sa may Araneta, talaga mahuhuli ka talaga. Lalo na yung mga tricycle, guys, na ano, na kolorum, yung mga walang linya. Ayan, dali yan dito, guys. Nako, paalaala ko lang sa inyo, mga katukad, ano, na kailangan pag may ano kayo, pag mayroon kayong tricycle, eh palagyan nyo ng linya para hindi kayo mahuli. Kasi katulad nga dyan, mga katukad, no, na hindi natin alam o hindi ninyo alam na sa isang lugar pala na nilalabasan ninyo at kaya dinadaanan ninyo ay mayroon mga enforcer na nakadeploy para manghuli doon sa mga sasakyan na walang rehistro at walang mga linya ng mga tricycle. So ayun guys, uwi na tayo. At bumili lang ako ng ano, ng ulam namin. Gulay lang ang aming ano, ang aming uulamin. At napadaan nga ako dito, guys. So ayun. Sapat na 'yon, mga katukad, para paalaala sa ating mga commuter, eh, no, na kailangan maging patas tayo. Ayan. At siyempre, mga katukad, ako'y nagpapaabot ng shoutout sa lahat ng mga viewers ng Katukad Vlog. Maraming marami pong salamat sa inyo. At kung wala po kayo, wala rin po ako sa ganitong kalagayan bilang isang vlogger. At patuloy ko, mga katukad, na pagagandahin ang YouTube channel na 'to, bagamat sadyang napakahirap ang maging vlogger. Pero yun, dahil nga sa inyo, at nakikita ko na patuloy kayo na nagsusuporta sa aking channel, kaya lalo ko na sinisipagan na makapag-video at makapagawa ng isang video na kung saan, eh, mapaglilibangan ninyo, mga katukad. So ayun guys, hanggang dito na lamang ang video na 'to. Maraming maraming salamat sa inyo. God bless you all and God bless the Philippines. Mabuhay po tayong lahat. Bye-bye. Peace.